Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! May isang sikat na mall dito sa Muntinlupa, ang may swimming pool sa rooftop and it is open for all. During daytime public ang pool, pero kapag overnight, naka-private ito, meaning yung nag-rent lang ng buong venue ang pwedeng makapasok. Lingid sa kaalaman ng lahat, ang mall na ito ay dating sementeryo, kaya marami ng kababalaghang kwento ang naririnig ko tungkol dito. Mga kaluluwang nagpaparamdam sa CR, sa sinehan at sa iba pang parte ng mall. It was summer, nagse-search kami ng ate ko kung saan pwede mag-family outing near our place. And boom! Lumabas yung name ng resort sa taas ng mall na yun. So since malapit lang kami, tricycle ride, we grabbed it, pinuntahan namin yung office, and settled all the papers and payment. Swimming day na. Lahat kami excited. Maraming bata sa family at mas excited sila. Nakarating na kami sa venue and it was 7 in the evening. Everything is in control, masaya. Okay ang lahat, kainan, tawanan, videoke. Swimming. Di na namin namalayan ang oras, past 12 midnight na pala. I saw my 10-year-old niece na pumasok sa CR, I'm pretty sure na siya yun. Dahil siya lang ang naka-white shirt sa amin. Naiihi na rin ako kaya sumunod ako sa kanya. Maganda yung CR. Malawak. Nasa 10 plus ang cubicle sa loob. Nakasara yung isang cubicle at alam kong andun ang pamangkin ko. Then the rest of cubicles are all open, so sa kabilang cubicle ako pumasok. Habang nasa loob ako, narinig kong may kumalabog na pinto. Ano ba yan, Chloe? Dahan-dahan man, and I heard her laugh, sobrang lakas. Parang nang-aasar pero bakit parang iba yung boses? Hindi boses bata. Di ko pinansin ang boses niya, sa halip nagsalita pa ulit ako para matanggal ang takot ko. Naku Chloe, lagot ka sakin paglabas ko dito. At biglang kumalabog ng sabay-sabay lahat ng pinto ng cubicle. Kasabay ang pagtawa ng malakas ng di ordinaryong boses ng babae. Wala akong magawa kundi umiyak sa loob ng cubicle. Hindi ko alam ang gagawin ko. May bumubulong sa tenga ko, hindi ko maintindihan. Maraming boses, may umiiyak, may tumatawa. After few minutes, nawala ang ingay. Bubuksan ko na sana ang pinto ng cubicle pero ayaw bumukas. Buong puwersa ko nang hinihigit yung pinaka-doorknob pero ayaw talaga. Ramdam kong may humihila sa labas, muli ko na namang silang narinig, this time mas malakas.
Mas malapit sa tenga ko at ramdam na ramdam ko ang lamig ng hininga nila. Nagtakip ako ng tenga, wag niyo po akong paglaruan, please lang. At nagdasal ako ng Our Father ng paulit-ulit. Muling nawala ang ingay, agad kong binuksan ang pinto. And thank God, nabuksan ito kaagad at tumakbo ako ng mabilis palabas ng CR na yon. Paglapit ko sa kanila, tinignan ko isa-isa kung sino pa ang nakaputing damit para malaman ko kung sino ang naunang pumasok sa CR. Pero wala. At agad kong nakita ang pamangkin kong si Chloe, tulog na tulog katabi ang mga pinsan niya. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.